Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at may isipang madisiplina, may katapangan na kaya lang ilabas kung kailangan, may mainiping ugali ayaw naghihintay, maingat lalo na sa pagsasalita, sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya ng mapanatiling malusog ang mga katawan, laging una para sa kanya ang trabaho kaysa sa chismisan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number ten, number twenty-nine at number eleven. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay mapanuri at pag sinabi ay gagawin, ayaw lang makausap ang may kaiabangan na tao, lalayasan dahil walang matutunan ang nasa isipan, ayaw ng kwentuhan kung nasa trabaho dahil mahalaga na makatapos ng maayos, laging handang makatulong sa mga magulang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number seventeen, number thirty at number twenty-nine.
Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali na mapagpasensya, at kung may ginagawa ay matahimik ng laging makagawa ng maayos. Kung usapang pera ay maingat hindi basta magpapautang, at ayaw din ng mga kalokohan sa pagkita ng pera, at maingat magbitaw ng salita para walang makaaway na tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Malambing sa pagmamahalan, may katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number sixteen, number thirty-three at number twenty.
Cancer, ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay ng
Galaw ng mga kalikasan, matyaga at laging nag-iingat sa mga ginagawa, at hindi gagawa ng pwedeng mawala ng tiwala ang mga kasama, masipag na madisiplina ang ugali, pag nasabi ay gagawin talaga, dahil ayaw ng napipintasan kaya maingat sa sinasabi, at hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, masaya sa trabaho at sa tahanan para laging may good energy sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number seventeen, number twenty-eight at number ten. Leo, ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maselan sa mga dapat gagawin, hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad, dahil ayaw na papasok sa problema, madisiplina na may matalinong isipan sa trabaho, dahil maingat sa pamumuhay ayaw ng kaguluhan sa buhay, laging inuuna ang mapasaya ang pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number ten at number thirty-six at number fifteen. Virgo, ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maselang ugali ngayong araw. Kung sa trabaho dapat ay maayos talaga, masaya sa pamilya, para laging nakakaipon ng mga good energy ng swerte, hindi gagawa ng mga usapang suhulan ng pera, kaya maingat sa mga ginagawa, inuuna lagi ang trabaho kaysa sa mga kwentuhan at chismisan, at kung sa pagtitiwala sa mga kausap ay hindi basta nagbibigay, maingat sa ginagawa para makaunlad ng maayos sa buhay ang pangarap, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number eighteen, number twenty-five at number ten.
Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matahimik na araw ang gusto, kaya masipag sa dapat na gagawin, mas mainam pa sa kanya ang magtrabaho ng mag-isa, sa trabaho at sa tahanan ay maingat sa mga nasasabi, nang walang mapasok na suliranin, ayaw ng mahabang usapan, mas gusto ay mabilis na magkakaintindihan, may isang salita na paninindigan hanggat nasa tamang katwiran, hindi makukuha sa pakiusapan pag mali ay mali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglabas ng pera, at pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number fifteen, number twenty-nine at number twenty. Scorpio. Ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may kahirapan kausapin ngayong araw, madisiplina at ayaw ng maraming usapan, magtrabaho ng naayon sa oras at walang pagpapataan sa trabaho, pag nasabi na alam at tama ay hindi na babaguhin, ayaw ng mga usapang okrayan at kayabangan, may ugaling matulungin sa mga kapatid at maaruga sa magulang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-five, number forty at number fourteen. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ayaw ng mga usapang may kayabangan, at mas gusto ang magtrabaho ng walang abala, nakapokus sa dapat gagawin, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, at walang kaugnayan sa trabaho, masipag na matyaga na nagbibigay sa kanya ng good energy para maging masipag, may mapanuring mata at ang isipan ay maingat sa gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-five, number ten at number thirty-one.
Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matahimik na araw ang gusto kaya mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at sa tahanan ay masipag sa mga ginagawa, para maging mas maunlad pa sa pamumuhay, madisiplina sa at walang palakasan, para sa kanya kung sa pag-unlad sa trabaho, may matahimik na ugali na mahaba ang pasensya, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number seventeen, number twenty-nine at number forty-five. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa buhay, mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, at matapat sa mga sinasabi, dahil sa ganoong ugali ay nagdadala ng good energy ng swerte sa mga dapat na gagawin, at ayaw ng nagpapataan sa mga ginagawa, at may ugaling matahimik na may katapangan, na kayang ilabas kung kailangan, sa tahanan ay maaruga sa mga pagkain ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number fifteen, number thirty-seven at number nine. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maunawain para makaiwas na magalit, at sa trabaho ay mapamili ang nasa isipan, hindi basta gagawa ng padalos-dalos, nang makaiwas sa suliranin sa ibang tao, hindi mo maasahan sa mga perang suhulan at maduming pera, madisiplina na matyaga para sa pagganda ng sweldo, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number thirty-nine at number seventeen.